De, tumalon ka sa kabila. Tawid ka sa kabila. Wala <laughs> Nice, nice. Wala yan, bro. Sige lang, alalayan mo lang. Tad, mo, Tad. Hindi, teka lang, dandahanin mo lang. Yun, dali, sibrim po eh. Sibrim yan. Utang eh na. Utang na. Putangina oh, talaga nakadali. Ayos. Masara mas masarap yan, boy. Tangina mo. Eh, ta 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 tangina mo ka kanina pa kami dito. Ah, <laughs> oh, Laki na. Yan yan, oh good size to. Yan yung nasa supermarket ganyan, di ba? Yung, yung size niya. <laughs> Kala mo ah. <laughs> Buenas sir. Ano kinabahan ka. Tsaga <laughs> lang no? Tsaga lang. Pwede sa rin mo ka.